Guys, nasa 5 million ang aking ina-allocate na budget pang kapital sa Jupiter's TV. Nasa 4,000 ang mapapalad na mabibigyan ng tag 10 mil, guys. No? Bago maubos yung 5 million, guys, siguro nasa 4 million followers na din ang Jupiter's TV. Kaya good luck, guys, baka isa ka sa 4,000 na mabibigyan ng 10 mil. No? Pangkapital, panimula sa negosyo. Kasi yung 1 million, mga consolation prize yon, tag 500, tag 1,000. Guys, kaya yung 5 million ang mabibigyan, 4,000 na tag 10 mil na aking followers. Baka isa ka, guys. No? Bago maubos yung 5 million, guys, siguro naman nasa 4 million followers na din ang Jupiter's TV. Kaya itong aking pagbablog ay isa kong negosyo, guys, na kinakapitalan ko. Kaya ito ay totoong pamimigay, makikita nyo linggo-linggo ang aking pamimigay ng pangkapital, guys, no? Kaya tumutok na kayo at makinig sa ating mga live na pagtuturo ng mga maliliit na negosyo, guys. Inuulit ko, ang pagbablog ay isa kong negosyo, guys, na kinakapitalan ko din, no? Ang 5 million na aking kinakapital, guys, sa aking ipamimigay, mababawi din yan, guys. Kasi maganda naman ang content ko. Mababawi ko kay Meta yan, guys, sa Facebook kasi maraming mga endorser, mga sponsor na mga product kay Meta, meron po tayong kita doon. Actually, guys, marami nang nag-offer sa akin ng mga sponsor, kaya lang mga sugal, hindi ko pinapatulan, guys, no? Ayaw ko ng sugal, guys. Ang gusto ko lang yung mga product. Kaya mababawi ko rin yung kinakapital ko, guys. Kaya kayo, sundin yung mabuti ang mechanics. Kaya ang ating pamimigay ng pangkapital, guys, dili binurit, dili pinusong, dili binutbot, dili bakak. Tinuod gyud nga manghatag ta. Dayon transparent pod. Ang kinahanglan lang gyud, fair gyud ang atoang pagpaparapol, patas, transparent. Kinahanglan gyud nga masunod gyud ninyo ang mechanics. Ayaw mog surrender. Kay diri-diretso man. Ug mahurot akong pag 5 million, ang kita naman pod sa Facebook magro-rolling naman pod, diha na pod kumukuha og kanang ako ang ipanghatag nga pangkuan, pang kapital, guys. Mao na nga ayaw mo surrender kay dili man ninta pareho anang ubang vlogger nga pakunwari nanghatag og pang GCash pero dili nila matag, dili nila ma-mention og kinsa ilahang gitagaan og Og pangkapital o GCash. Ang atoa guys, ako among itag ug kamo may mo daog, itag mo nako. I-mention mo nako sa Facebook ug kamo may mo daog. Good luck gyud, sunda gyud ninyo og ayo ang mechanics kay mahigpit gyud kayo ang Jupiter TV sa pagsunod sa mechanics kay negosyo gyud ni ako ah, guys. Naniguro gyud ko, guys. Kaning ako ah, negosyo gyud ni. No? Kanang 5 million nga ako ang buhian ipanghatag nako sa inyo ha. Ako gyud po nang gi-estimate nga mabawi man gyud po nako na kay Facebook, kay Meta. No? Mao na nga ayaw mo og kanang kuan. Ayaw mo og kanang luya-luya. Apil gyud mo guys, ha? Apil gyud mo, ayaw mo og luya-luya kay maot ng mga luyahan, dili mo mo asinso ana. Kinahanglan abante gyud ta permi. Dayon dili gyud pod mo mag pabagal-bagal. Sundin gyud ninyo ang mechanics. Wala may bayad ang pag-apil. Ug mo apil kung sumali kayo sa Jupiter's TV, walang bayad. Ha? Kung sumali kayo, wala pong bayad at malaki ang chance ninyo na mananalo, no? Sa yung 4,000 na taong bibigyan natin ng tag 10,000 guys. Yun ay ano lang, hindi pa kasali yung mga consolation prize na tagpa 500 bago ang main event na raffle time, no? Kaya good luck sa inyong lahat. Huwag kayong pabagal-bagal. Sumali na kayo at sundin ang mechanics. Huwag kayong mahiya. Ha? Ang nasa rules natin, sundin ang mechanics. I-share ang video in public. In public ha. Kay kung i-lock ninyo ang inyong profile, di namin makikita, disqualified ka. Kasi ang nasa rules natin ay in public. Makita ng lahat. Makita ko, pagpasok ko sa profile mo, makita ko. Guys, inuulit ko, ang inyong comment, yan ay paraan para malagay kayo sa ruleta. Pero para 100% na maklaim ninyo ang panalo, pag nabunot kayo, kailangan nakapag-share ka ng isang beses sa isang linggo. Diba, nitong week, simula nung Lunes hanggang bukas, makapag-share ka ng isang beses lang bago ang raffle. Sure win ka na. Or kung nakapanood ka ng live sa ating raffle, sure win ka na guys. No? Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa kasi yung mga nanalo din, mga nabigyan na natin ng tag 10,000 pang kapital, hindi rin nila expected na sila ang mapipili. No? Di rin sila umaasa na mananalo sila. Sorpresa talaga. Yung mga nabunot naman ng tag 10,000 tapos hindi nakapag-share, ay iyak-iyak sila guys. Kaya wag naman sanang ikaw ay mapipili pero hindi ka sharer, ay ikaw ay iiyak din dahil hindi mo makiklaim ang inyong ano. Inuulit ko, itong sa akin guys, namigay ako ng kapital, negosyo po ito. Ang expectation ko dito, mababawi ko.
in the future. No? Magbibitaw ako ng 5 milyon, ipamimigay ko yan. Nasa 4,000 ang papalaring na makatanggap ng tag-10 mil pangkapital panimula sa maliliit na negosyo, guys, no? Panimula sa maliliit na negosyo. Yung 10 mil ang kailanganing kapital, no? Kaya kung ikaw gusto mong magnegosyo, mag-join ka na sa Jupiter's TV. Tapos guys, bukod pa yung parapol ko sa YouTube naman. Yung YouTube, guys, ay kuan yon, mga motor. Mag-comment pa rin kayo ng hashtag Jupiter's Capital Negosyo Raffle doon. Dahil doon ako magpipick ng comment. Doon ako magpipick ng comment naman para sa raffle. Ang halaga ng ating motor na ipaparaffle sa aking YouTube ay nasa 75,000 guys, ang isa. 10 yung pinapagawa ko guys. 10 ang papalaring makatanggap ng motor, brand new, na may sidecar, pang negosyo yun guys. No? Ang design nun, ako ang nag-design. Yung design ko na paglalako ko ng mga tuyo noon, yun po yung aking pinapagawa ngayon, no? Ngayong December, kaya mag-comment na kayo sa ating mga video sa YouTube. Ang aking YouTube guys ay restrict pa, nakamute pa siya. Hindi talaga siya lalabas pag hindi nyo i-search ang Jupiter's TV. Kasi naka-restrict siya dahil ang mga pinopost ko doon ay puro may mga background music, copyright, mga instrumental music. Kaya pinagdi-delete ko na lahat, nag-upload ako ng panibagong video. Guys, nag-upload ako ng mga panibagong video. Tapos walang music para hindi tayo ma-restrict, hindi tayo ma-mute, hindi tayo ma-disqualified ng YouTube. Kasi guys, iniingatan ko na yung mga account ko dahil seryoso ako sa pagpasok sa negosyo na to. Kaya mag-comment na kayo. Yung mga followers, subscribers ko naman sa YouTube, kung gusto nyong manali ng pangkapital sa maliliit na negosyo, punta naman kayo sa Facebook page ko. Mag-follow naman kayo doon. Mag-follow kayo, mag-comment kayo ng hashtag Jupiter's Capital Negosyo Raffle. Para tapos mag-share kayo sa ating mga video para naman kayo ay makatanggap ng tag-10 mil pangkapital sa negosyo guys, no? Kaya ako'y nag-aanyaya, ang pagsali sa mga raffle ng Jupiter's TV ay wala pong bayad. Ito din ay legit at walang halong daya. Legit din ito guys, na wala kayong ipag-alala dahil ito ay negosyo ko at ayaw ko na mabahiran ng pag-aalala ng ating mga followers na baka ito ay may daya or may halong Di maganda. Kaya guys, i-follow ninyo ang Jupiter's TV at mag-subscribe kayo sa ating YouTube. No? Sa YouTube, malaking halaga ang mapapanalunan ninyo doon guys. No? Mga motor ang aking ipamigay doon. Bajaj at saka Yamaha. Yun po yung kinakabitan ko ng sidecar na ipamimigay. No? Pang negosyo yun guys, para sa mag-asawa, gustong magnegosyo ng mga maliliit na negosyo. Yun po yung aking ipamimigay sa aking YouTube channel, no? Inuulit ko, dito sa aking Facebook page, ang ipamimigay ko guys ay ang mga pangkapital, puhunan. Sa YouTube, yung motor ang ipamimigay ko doon, no? Kaya good luck sa mananalo guys, sa mapipili ng ruleta bukas, no? Huwag mawala ng pag-asa kasi yung hindi nanalo nung raffle natin nung petsa 1 ng September, yung kauna-unahang raffle natin sa pagbabalik ng Jupiter, dahil pang 10 ng raffle bukas, no? Yung nanalo nung pang number 9 na raffle natin, di na naman nanalo nung mga nakaraang raffle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hindi sila nanalo. Tuloy-tuloy lang sila. Eh, di pagdating sa 9, nanalo sila. Wag kang mawala ng pag-asa. Ikaw baka pang 30 na raffle ka. Kaya tiis-tiis lang kasi swertihan dito ang importante. Walang daya ang ating raffle guys, no? Good luck sa inyong lahat. Ako si Jupiter's TV na namimigay ng pangkapital na mula sa mahirap, nakaahon, namimigay ng kapital para sa inyo guys. Good luck sa inyong lahat bukas. Sali na kayo. Sundin ang mechanics na nasa pin comment.